Ang bread, yan. ten ringgit. Ayan. Yung bread na lang po yan ay ten ringgit. Kamahal-mahal na po lahat ng bilihin. Tinapay na lang po ay ang mahal-mahal ng bilihin. How about na ang mga sahod ay hindi naman tumataas tapos ang bilihin ay ang taas-taas, ang laki-laki. Paano naman po tayong mga O F W na gaya kong nagtatrabaho ng very hard na walang hinto, walang upo, walang as in tumatayo maghapon, nagtatrabaho, pagod na pagod, pero ang sahod ang liit-liit. Tapos kapag bumili ka ng iyong pagkain, kamahal-mahal yan. Ang mura-mura lang ang sahod natin, kamahal-mahal ang mga bilihin. Tapos yan, magkano lang po ang sahod kikitain sa isang buwan dahil hindi ka naman mabubuhay kung wala kang kakainin. Kung gusto mong kumain ng medyo masarap-sarap na pagkain gaya ng tinapay na yan, may cheese at saka may ham, ten ringgit na po yung dalawang yan. Paano na kung every day, every time kang kakain din ng gusto mong masasarap? Kaya pipiliin po na lang po natin ang bread. Mas mura kaysa mga chicken-chicken na yan. Ayan. Ayan po. Kung tutuusin, maliit ang aking sahod tapos nababawasan pa kasi lahat-lahat sa akin binibili, lahat-lahat, pati pagkain ko, tinapay na nga lang yan. Pero hindi, awa ng Diyos, ah, okay na po yung sahod na yun dahil mas, ika nga, mas mabuti na pong may, may sahod, may sinasahuran, may, may trabaho kaysa wala. Kaya thank you, thank you Lord, for the blessing that you have to give to me. Thank you, thank you very much, and that's all. I appreciate all my blessing. Uh, thank you, thank you Lord, dahil hindi mo po kami pinababayaan. Thank you, thank you.